Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum Brum, para mamili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Oh, dito na tayo sa McDonald's, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum. Pasok na tayo. Let's go. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na, mga kabrum Brum, nakabili tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay kuya na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Tulungan naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito. Let's go!
Oh, nandun si kuya, mga kabrum Brum. Lapitan natin para ibigay pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum. Nabigay na natin pagkain kay kuya. Let's go.